Alright, good day once again mga kapatid. For this video, may isa po tayong kapatid na nag-request po siya sa akin na sana daw ay magawan ko ng vlog itong kanyang problema. At ito po yung kanyang problema mga kapatid. Ang nagbigay po sa akin ng problema niya ay si kapatid na Neil Anthony Manlusa. Ayan. Ito po yung kanyang tanong, binisaya, uh, mamaya sabihin ko na lang parang Tagalog, kumbaga ito translate ko na lang ng Tagalog yung dating. Boss, maayo unta makahimo kag vlog parte aning problemaha. Akong mga pabo kay bisag dugay na nangitlog lagpas na duha ka bulan, magsige gihapog lumlom sa itloganan. Bisag walay itlog. Nya og naay mangitlog nga itik, sila mo sila mulumlom. Sila mulumlom, maglisod og panaghan akong mga hayop kay mga buak ang itlog kay kay moapil lagi og lumlom ang pabo. Nya dugay na kay ni silang nakaitlog, boss. Ha. Dayon sa last, sige boss, ayo-ayo diha. Tapos idinagdag niya yung aking kataga. At ito po, samahan niyo po ako. Here we go, let's go! Ayun na po, yung gustong pagawa ng vlog ng ating isang kapatid is problema po talaga yun kasi biruin nyo, mahigit sa dalawang buwan na ay naglilimlim pa po yung inahing pabo. So napakagandang sinyalis po yun pag ganun. Maganda po yung gamit, gamitin or gawing incubator. Ayan. Pero kapag hindi po natin mapag-aralan o alam yung dapat gawin doon, talagang problema. Ayun nga, nakikita natin sa tono ng kanyang message sa akin ay problema niya talaga. Kasi nga, biruin nyo, hindi pa uli nag-itlog. So ngayon, mayroon po tayong magandang ipakita dito na example patungkol po doon sa problema ni sir. Sir, ito po. Kayo na lamang pong bahala. Maaring tama po ito sa pananaw ko. Maging hindi ito tama sa iba. Kumbaga, ikaw na lamang po yung maghambing o gagawa ng analisa kung ano yung maganda mong gawin. Sa ganong sitwasyon po, sir, pinakamainam po doon is iwawalay mo na po yung inahin na yon. Ayan. Yung inahin na yon, determine mo naman kung anong saang inahin o anong kulay yung inahin na yon. So, i-conditioning mo na lamang po yung inahin na yon. For example, ito po yung inahin na yon. Ayan o, ito mga local turkey ko po ito. Ito, literal po talaga, ganito po yun nangyayari sa iyo. Kagaya niya, no? Yung isang white dyan, matagal na po yang natapos yung kanyang clock, pero hanggang sa ngayon ay nag, naglilimlim pa po.
So, ang gagawin dyan is ayun nga, i-conditioning mo. For example, yung kulay white. Kukunin mo yan, purgahin, tapos palunukin mo ng isang buto ng ahos o bawang. Isang teknik po yan kapatid na itinuro uli sa akin ng aking kaibigan. Bago ko pa lamang po yan ginagawa dito sa aking mga pabo. Paliguan, purgahin, palunukin ng isang pirasong buto ng bawang. Nasa sa iyo na po kung gagayahin mo yung magpalunok ng bawang. Pero importante doon is yung pagpurga at paligo. Pwede naman hindi paliguan, pero mas maganda talaga yon. Paliguan, purgahin, palunukin ng bawang. So pagkatapos nun, kagaya nito, ganito kasi yung nangyari eh. Di ba, ayon sa iyo, kahit anong itlog, nililimliman niya, walang itlog, naglilimlim pa rin. Sisilipin natin dito, may mayroon bang itlog o wala? Oh, oh, kita mo naman. Di ba, walang itlog. So, bibigyan kita ng example. Ito na lang. Ito, determine ko na ito na matagal na itong natapos ng kanyang clock. Kaya lang, ibinalik ko sila dito kasi kinunan ko kasi ng video ito mga kapatid na i-out ko po ang mga inahing ito, mga local turkey. Kaya ipinasok ko uli dito. Ang ginagawa ko pag ganito, once nakita ko na naglimlim na po dyan, ito, ito po talaga yung example. Kita mo naman, oh, walang itlog. Tapos, kung may itlog dyan, siya naglilimlim. Malaki po talaga ang chance na makakasira at makakabasag po siya ng itlog. Kagaya nito, ayan, ay, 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 ka. Lipat natin ang hawak sa paa. Ayan. So, ayan, kagaya nito, tapos mo nang napaliguan, napalunok ng bawang, napurga. Palalabasin ko yan dito sa rinse. Dito. Ayan, ilalabas ko yan dito sa rinse para hindi na yan maglimlim. Kasi makakalimutan niya na po yung area na yon. Ipagpalagay natin, isang, isang area lang po talaga yung iyong kulungan. Saglit lang. Atin po itong tatakpan. Baka lumabas. Yan, ilalabas ko pa yung tatlo dyan kasi tapos na po yan na mag-clock. Ganito rin ginagawa ko dito sa aking mga tawag dito, hybrid turkey. Ayan, papakita ko sa inyo yung isa kong hybrid na pinalabas na po si Boa Hancock. Saan na yun si Boa Hancock? Boa Hancock. Pakita ka sa akin, Boa Hancock. Inilabas na po natin yung white, no? Nasaan na yun? Yung naglilimlim na talaga. Boa Hancock. Ano si Boa Hancock ah? Saan na yun si Boa Hancock?
Baka nandito sa li- luyo o likod. Wala rin, Bourbon Red. Saan na kaya yon? So, ganito ba? Kapag wala kang ibang area na pwedeng paglagyan, kulungin mo sa ganitong area, kapatid. Ayan, ganitong area. Ganitong kulungan ba? Kumbaga, exclusive mo po. Ayan, oh. Inaaway pa. Ay, andun lang pala, oh. Ito, yung bagong kuan, inaaway niya, pero hindi na talaga yan maglilimlim. Pero yung ka, ipagpalagay mo na lang na napaliguan, na purga. Oh, ito nga, oh, si Buwahan ko. Ayan, pagkaraan kasi dito ng mga dalawang linggo, oy, mga isang linggo lang nga, ibabalik ko na yan doon sa loob kasama yung mga hybrid. Ayan. Oh, kita mo na. So, hindi na siya naglilimlim. Katatapos lang po talaga niyang mag, mag, uh, matapos yung clock ng kanyang pag-itlog. Mga ilang araw na lang, ibabalik ko yan dito. Hindi na yan maglilimlim. Kung pagbalik ko dito, naglilimlim, ay, ibalik ko kagad, ibalik ko pa rin dito sa labas. Ayun, kung wala ka pong kagaya nito na area na paglalagyan, ilalabas mo sa kanyang kulungan, is exclusive mo po na ikulong siya sa ganitong kulungan. Lalo na pag yung atin talagang inahin na yon is yung kanyang line po yung ating iniingatan, hindi po natin dapat pakastahan ng ibang lalaki, il- ilang, uh, ibang barako. So, ikukulong natin sa ganito, exclusive na kulungan. Yan po talaga yung ideal na ginagawa ko dito sa akin. Kasi nga, hindi talaga naiwasan mga kapatid, nag... Ayun, kung may makita siyang itlog, kanya po talaga yung lilimliman. Kahit anong klaseng itlog yan. Nangyayari yan dito sa aking pugad dyan. Yung mga pugad ko po, dyan po yan madalas na nangyayari. Ikulong mo po, kondisyonin mo po, uh, pinakamataas na po yung dalawang linggo. Makakalimutan niya na po yung kanyang mga itlog. Para kasi, pag ganun kasi, pag hindi natin ipikino, ipinakondisyon, ayun, makakita lang ng itlog, dadapa. Tapos lalo na doon sa kanyang nasanayan na pag-itlogan talaga. Lagi po yan doon na maglilimlim. Ayan o, ayun o, yung inahin kong hybrid. Yun po yung aking ginagawa. Ang hindi lang, kung for example, pag mayroon po kayong Bourbon Red na yung kanyang pinakaline talaga yung iingatan mo is yun po, ingatan mo po yung inahin na yun na hindi makastahan ng ibang line. Exclusive mo sa ganitong kulungan. May, may, kahit maliit lang, basta yung pwede silang kumain at uminom. Ito, malaki ito kasi kulungan ito dati ng aking lang uh, ibon.
Ayan. Oh, ilagay mo sa three by three. Ayan. Dalawang linggo, takpan mo lang na hindi. Pag maulan, hindi siya mababasa. Yan po yung paraan kung ako po yung makaka-encounter ng ganu-, ganong sitwasyon na yung ating inahin ay naglilimlim. Ganun lang po talaga kapatid. Kumbaga, ialis mo siya doon sa area kung saan po siya nasanay. Ikulong mo siya or pakawalan mo siya. Baliktad po, kung sa kagaya nito naka-range, ikulong mo. Kung nakakulong po, kagaya niyan, exclusive sila nakakulong, ilabas mo. Dalawa lang po, yan lang po yung pwede natin gawin. Ayan. Ayan na po sir, sana po nakabigay ito ng kaunting idea sa inyo. Pag ganong paraan po talaga, kagaya nito, incubator po yung gamit ko, napakabilis lang po talaga ng cycle. Mga dalawang linggo, ayan, itlog na po yan. Napakabilis lang. Liban na lang kung dadaanan po ng paglugon. Ayun, mataas-taas na panahon po yung uh, matatravel bago sila uli mag-itlog kung maglugon. Pero pag hindi lang maglugon mga kapatid, ang bilis lang talagang mangitlog. Kita nyo naman, natapos yung isang clock. Oh, ay, ito. May idea pa, may papakita ko sa inyo kung hindi nyo pa nakita. Ito nga oh. Yung sibuwahan ko. Oh, kinastahan mula, hindi pa pala, hindi pa. Itong sinami. Itong sinami pala yung ating, yung aking pinag-aaralan yan. Yung kulay white. Mula pagka-itlog, nag-stop, and then ilang araw bago uli mangitlog. Ah, sa ngayon, ongoing pa po ito, sinami. Ayan. So, February fifteen. Ah, February twenty-four. Ito. February twenty-four, nasa baba yung sulat. Hindi yung fifteen. Ito, February twenty-four. Yung natapos yung kanyang clock. So, ayan, hindi ko, hindi ko nga yan napaliguan eh. Hindi ko yan napaliguan at napurga. Ayun, pinalunok ko lang ng isang pirasong bawang. Ayan. Ah, ni, pinapakiramdaman ko na lang naman eh. Pag marami po siyang mga bunhok, ayun, hindi ko naman pinapaliguan. Pero pag maraming bunhok talaga, ayun, pinapaliguan ko. Pero ngayon, siguro, ang gagawin ko talaga is susundin ko yung payo ni Sir Walter na paliguan, purgahin at painu- palunukin ng isang buto ng bawang. Ayan, susubukan ko kung gaano ka-epektibo dahil ayon sa kanya, very effective po daw yun. Uh, napakahabang panahon niya na po na ginagawa yun. Kaya kayo, maaari nyo po subukan mga kapatid, sama-sama po nating subukan at alamin kung gaano ka-epektibo po yun. Yun po sir, yun po yung ginagawa ko dito. Nasa sayo na po kung ano po yung pamamaraan mo. Basta po, ah, sikapin mo lamang pong uh, ialis sa kanyang area yung inahin na yon nang sa ganun ay makalimutan niya po na siya po ay may dapat pang limliman. Sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa iyo at sa iba pa po. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid sa patuloy na panunood sa aking munting channel. Kung mayroon po kayong request na pwede kong gawa ng vlog or video, uh, i-comment nyo na lamang po sa baba na sa ganun ay mabasa ko po at malaman ko po. Hanggang dito na lang, lagi nyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.